Guys, nandito po ko sa Isetann, sa M B M five G Cellphone and Accessories Shop. Yan po. Kung sino gustong bumili, pumunta lang po kayo dito sa Isetann mismo. Matatagpuan to. Mga ano ng cellphone. Mga casing ng cellphone, yan. Oh. Hello po, ma'am.
Meron po kami pati case po, sir. Saka mga ano, accessories po sa mga cellphone.
Hello po.
Marami po kami dito.
Yan, marami pong pagpipilian dito. Iba-iba po. Ito yung mga ano nila.
Yan yung bago po. Series of
Ang sinong gustong bumili o magpa-repair, meron din yun, di ba? Repair cellphone, meron sila rin dito.
Repair shop din po kami. Ito po yung repair, ito po yung repair namin.
Marami silang mga casing, iba-ibang klase. Depende sa klase ng cellphone, meron sila.
So, sir, mga model po ng cellphone namin. Sir, mga unit namin, sir. Marami po kayo mapipilian ng mga unit po mo, sir. Ma'am.